Gusto nyo bang maging instant microscope yung front camera ng phone nyo? Kung oo, check nyo tong nabili ko dito sa TikTok shop. Ayan siya. Ang tawag dito is Makeroscope by Jeremake. At ito yung nasa loob ng mismong microscope kit. So, meron siyang mini microscope. So, ito yung ipapatong sa ating front camera ng mga phones natin. Ayan, maliit lang siya. And meron siyang maliit na magnifying glass dito. Ayan, as you can see dyan. And meron na din siyang kasamang different kits. So, we have three different specimens dito. So, meron tayo ditong balat ng sibuyas. Ayan, yung color green. Meron din tayo nitong color red, which is dugo ng palaka. Ayan. We also have this specimen na langgam. Ayan. Maliit lang talaga sila. Hindi nyo makikita agad-agad. So, parang hindi nyo ma-appreciate kung ano ba talaga itong specimen na meron tayo. Pero kapag nakadikit na itong magnifying glass sa front camera ng ating phone, makikita nyo yung detailed na itsura netong mga specimens natin. And as you can see dito sa video na to na kinuhanan ko kanina, ayan, kitang-kita na magnify talaga yung balat ng sibuyas, yung dugo ng palaka, at yung katawan ng langgam ng specimen natin. Sobrang cool. Perfect tong pang-gift sa mga anak nyo or pamangkin nyo para as early as now maging interested sila sa mga ganitong bagay. Baka paglaki nila maging future scientist or biologist sila because of this. Ilalagay ko to sa yellow basket sa baba. Check out nyo na agad para umabot ng Christmas. Ayan, perfect to pang gift.